Hello, happy Monday sa ating lahat, people. September 3 ba yon? September 3. 1, 4 pala, September 4, people. Lunes na Lunes. Andito ako ngayon sa kabundukan. Bundok, kailugan. Ang doon to sa unahan ay bundok. Dala tayo kandila. Mag-alay tayo dito ng dasal para sa ating ano. Ito po ngayon ang ano, ilog. Kaya hindi kami makatawid papunta doon sa taas. Gawa nung taas din ng tubig, mga people. So, kumusta po mga people? Ako naman ay ayos lang. Hindi pa natin natapos yung ating kwento ng buhay sa part 4. Hintay-hintay lang natin mga people ha. May bato people oh. Kakaiba tong bato na to. Pula. Marami ngayong mga bato dito people na kakaiba. Walang tao ngayon kaya malaya akong magsindi ng kandila, malaya akong magritual dito. Yun ang kagandahan dyan. Pag ako'y nagawi sa isang lugar, walang talagang katao-tao. Kumbaga parang pinagbigyan ka ba ng tadhana na sumabay din, no, sa agos ng aking mga nararamdaman, people. Tayo ay prangka lang, like legit. Hindi tayo nag-iimbento-imbento para sundan ninyo ako. Wala. Wala to. Kahit walang manood sa akin. No problem mga people. Itong ginagampanan ko ngayon people, ay nasa kailugan tayo. Ayan, dami. May mga isda oh. Sa kailugan tayo. Nagre-ritual tayo rito. Hingi tayo ng tulong, no, sa ating mga kaibigan. Bago ano, maghanap-hanap muna ako ng mga bato. Maraming bato people oh. Mamaya aanuhin ko yan. Dami oh. Kakaibang bato. Nandito ako napupunta pagka nangunguha ako ng mga rare stone, mga people, kakaiba. Nanguha ako dito mamaya. Pusin ko lang yung aking gagawin. Magandang hapon, mga kaibigan. Ayan. Ay, sa pinakasulok. Ayan, mga people, oh. Dati ito kayang-kayang anuhin. Ilang minuto na ba? Ganda ng kailugan ngayon, people. Mga kahoy, kabatuhan, oh. Dami, oh. Ay, mga mutya pati ito dito. Mga ganito, marami yan. Dito tayo.
Ritual tayo rito sa mga humihiling sa akin ng na ibang amoy. Ibang amoy ngayon na nararamdaman ko. Ayan, habang ano, naglilinis ng kotse kasi wala na kaming linis-linis. Hindi na kami nakapag-car wash sa aming kotse. Gawa nung sa kabisihan ba, tsaka ka mga problematic. Yan o, mga bato. Damputin ko yan mamaya. Dito lang ako sa pinakadulo. May naglalaro dito. Tayo sa kadulo-duluhan para makatulong sa atin ang kailugan at karagatan. Dito naman mga people, kung bakit nandito ako sa ilog, ay dito naman ay hihiling ako ng tulong sa mga nagparitual sa akin. Dinadala ko na din dito ang inyong mga ritual, mga people. Hindi na kailangan ng presence ng mga picture natin, no? Wala tayong picture na dinadala dito, pero alam ko na yung mga lumalapit sa akin na nagpa-ritual. Kaya kasama na rin po kayo doon, mga people. Ang hustisya sa mga inaapi, hustisya sa lahat. Dito naman sinilip ko dito ngayon kasi baka makakuha kami ng mga mutya, mga bato, mga buto. Wala, hindi tayo makaano ngayon. Sobrang taas pa ng tubig, people. Kaya okay, people, gagawa muna ako ng ritual, ha. Mamaya uli, magbablogs ko. Maraming salamat. Nasa inyo lang po yan kung kayo'y magsubaybay o hindi sa o manood. Maraming salamat sa mga nanonood dyan. Shout out sa inyong lahat, mga people. Tayo po ay kalikasan. Napakabisa pagdating sa kalikasan. Ikaw ay kalikasan ka. Napakalakas pagdating sa ganun, people. Okay, people, maraming salamat. Mag-ritual muna ako.